R M N Network News.
Ilang barangay sa Bacolod City binaha bunsod ng walang humpay na pag-ulan. Kasama natin sa balita si Radyoman Albert Giner ng R M N Bacolod.
Binaha hanggang baywang ang ilang barangay sa lungsod ng Bacolod, bunsod ng walang humpay na pag-ulan kasabay ng high tide kagabi. Kasama sa mga lugar na binaha ay ang Barangay Mandalagan, Barangay Villamonte, Barangay Banago, Barangay Taculing at ilang major street sa lungsod. Apat na pamilya sa Purok Tuburan, Barangay Mandalagan, habang isang pamilya naman sa Barangay Taculing na naninirahan malapit sa creek na inilikas ng kanilang Barangay Emergency Responders at Bureau of Fire Protection Responders. Nirescue rin ng Bureau of Fire Protection Emergency Responders ang mga stranded mall goers at mga pasahero sa overpass ng isang mall sa lungsod. Nagdeklara naman ng class suspension ngayong araw si E B Magalona Mayor Matt Malacon dahil sa tuloy-tuloy na pagulan. Kasama mo sa R M N D Y H B Bacolod, Radyoman Albert Giner. Tatak R M N.